Magandang araw ng Miyerkules Santo, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang gobyerno ng India sa desisyon nitong magluwas ng bigas sa Pilipinas. Aabot sa two hundred ninety-five thousand na metriko tonelada ng non-basmati rice ang inapruba ng India na ipadala sa Pilipinas. Ito ang pinakamalaking alokasyon na ibinigay ng India matapos alisin ang export restriction sa ilang piling bansa upang maibsan ang pagtaas ng presyo sa mga lokal na merkado. Ang India ang pinakamalaking rice exporter sa buong mundo. Ipinaabot ng Pangulo ang kanyang pasasalamat kay Indian External Affairs Minister Subrahmanyam Jaishankar nang bumisita ito sa Malacañang kahapon. Anya, importante para sa bansa ang pagpapadala ng India ng bigas, lalo ngayong ramdam sa ilang bahagi ng bansa ang epekto ng tagtuyot dulot ng El Nino. Ipinaabot din niya ang pagnanais na mapalalim pa ang pakikipagtulungan sa India sa sektor ng agrikultura, infrastruktura at depensa. Samantala, inimbitahan ng gobyerno ng India si Pangulong Marcos na magtungo doon para sa isang state visit. Ayon kay Jaishankar, umaasa si Prime Minister Narendra Modi na makadalaw si Marcos sa India bilang paggunita sa ika-pitumpu't limang anibersaryo ng kanilang ugnayang diplomatiko. Nabuo ang ugnayan ng dalawang bansa noong nineteen forty-nine. Pinag-aaralan na umano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga rekomendasyong isinumite sa kanya ng National Security Council kaugnay ng pinakahuling panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Tiniyak ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na hindi magsasawalang kibo ang Pilipinas sa patuloy na ginagawang ito ng China. Sa kabila nito, patuloy rin umanong naghahanap ang Pilipinas ng mapayapa at diplomatikong paraan para maresolba ang awayan sa West Philippine Sea. Nitong Sabado, nakaranas ng pangharas ang ilang mga Pilipinong scientists at researchers habang nagsasagawa ng pag-aaral sa Sandy Cay sa Pag-asa Island. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, lumipad ng napakababa ang isang Chinese helicopter dahilan para masugatan ang mga ito. Noong araw ding iyon, inatake naman ng water cannon mula sa mga barko ng China ang isang sasakyang nagsasagawa ng resupply mission para sa B R P Sierra Madre. Samantala, magpapatupad ang Armed Forces of the Philippines ng mga pagbabago sa mga susunod na resupply mission sa West Philippine Sea. Ayon kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior, magpapatuloy ang mga rotation and resupply operation pero may mga babaguhin sa pagsasagawa nito. Pinarangalan din ni Brawner ang mga sundalong lumahok sa mga naunang operasyon ng A F P. Hinimok niya ang sandatahan na ipakita sa mundo ang determinasyon sa pagkumpleto sa kanilang misyon.
Nag-deploy ang Department of Transportation ng karagdagang mga bus para sa mga pasaherong apektado ng pansamantalang tigil operasyon ng L R T Line one. Ayon sa D O T R, magsasagawa ng annual Holy Week maintenance work kasabay ng paghahanda para sa pagbubukas ng limang bagong istasyon nito ngayong taon. Pansamantalang itinigil ang operasyon ng L R T Line one mula ngayong araw hanggang sa linggo, March thirty-one. Nakipag-ugnayan ang D O T R sa Metropolitan Manila Development Authority at sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board para sa deployment ng mga pampasaherong bus na may ruta mula EDSA Taft hanggang Monumento at vice versa. Itinalaga ang mga pick-up at drop-off points sa Taft Avenue, partikular sa EDSA Taft, Gil Puyat, Doroteo Jose Carriedo at Monumento mula alas kwatro ng umaga. Magbabalik sa normal na operasyon ng L R T Line one sa Lunes, April one. Nais padagdagan ni Interior Secretary Benjamin Abalos Junior ang bilang ng mga pulis sa mga komunidad na may mataas na kaso na may kinalaman sa iligal na droga. Ayon kay Abalos, ito ay upang mas maunawaan ng mga pulis ang sitwasyon sa mga komunidad at matulungan ang mga residente na sugpuin ang droga sa kanilang mga lugar. Anya, bahagi ito ng implementasyon ng Buhay Ingatan Drogay Ayawan o BIDA Program, kung saan nakapaloob ang programang Revitalized Police sa Barangay o R P S B ng Philippine National Police. Pinuri ni Abalos ang N C R P O sa pagtatalaga nito ng sampung pulis para makipamuhay sa mga informal settlers sa Barangay Putatan sa Muntinlupa City na apektado ng droga. Sa panahon ng kanilang immersion, tinulungan ng mga pulis na ito ang mga residente sa kanilang mga karaniwang problema. Dito ay napag-alaman din nila na karamihan sa mga ito ay walang birth certificates at halos hindi marunong bumasa at sumulat. Dahil dito ay nakuha ng mga pulis ang tiwala ng mga pamilya sa lugar. Ayon pa kay Abalos, kabilang din sa programa ang pagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga dating preso sa pamamagitan ng Cash for Work program ng Department of Labor and Employment. Nakasama sa listahan ng mga natatanging kababaihan sa larangan ng digital transformation ng bansa ang ilang opisyal ng pamahalaan. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Month, pinarangalan ng Go Digital Pilipinas ang ilang mga kababaihan na nagtagumpay sa larangan ng digital space. Kabilang sa mga pinarangalan si Presidential Communications Office Undersecretary Emerald Ridao at Department of Budget and Management Undersecretary Maria Francisca Del Rosario. Walong kababaihan ang kinilala bilang Women in Digital.
Bilang Undersecretary for Digital Media Services ng P C O, pangunahing tungkulin ni Ridao ang iparating sa publiko ang mga polisiya at programa ng Office of the President at ng buong administrasyon. Siya ang namamahala sa mga digital outputs ng ahensya, kabilang na ang pagsugpo sa mga fake news o maling impormasyon na mabilis kumalat sa social media. Samantala, pinangunahan naman ni Del Rosario ang digitalization initiatives ng D B M. Bukod kina Ridao at Del Rosario, kinilala rin ng Go Digital Pilipinas sina Mishi Ko ng The Bureau P H, si Che Cabal Revilla ng M W E L at Metro Pacific Investments Corporation, Agnes Hervasio ng Connected Women, Michelle Alarcon ng Analytics Association of the Philippines, Crystal Gonzalez ng Nonway at Picaroo at Rodora Campos ng Infosys B P M Philippines. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.